Si San Francisco ng Assisi ay kung ano man ang maibigay sa kanya ng ating Panginoon Diyos, ito'y kanyang pagyayamanin. At sino nga ang kanyang kayamanan? Ang kanyang mga kaharap, ang mga dukha, ang mga may karamdaman, ang mga may sakit. At lumaganap po doon, ano po? Lumaganap ang kanyang paglilingkod sa mga dukha. Kung kaya't siya, sa tulong din po ni Santa Clara, na ang kanyang mithiin sa buhay ay ang mapaglingkuran, ano po, mula sa wala ang mga dukha. Kung kaya't kung ano na lamang po nilang maibigay ng kanilang mga nakikita, mga tao, ano po. At sa buhay po ni San Francisco ng Assisi, nandun din po ang kanyang pagiging isang martir. Ano po? Ano yung kanyang pagiging isang martir? Ang siya ay magtiis ng sakit. Kung ano man po ang kanyang nararamdaman, ano po, ito po'y kanyang itiniti-, tinitiis, ano po? Kung meron man siyang sakit, ito'y kanyang tinitiis. Ano po? At iniaalay niya ng buong buo sa ating Panginoon Diyos. Ano man ang mangyari sa akin, iniaalay ko ito sa iyo dahil ito'y kalooban mo para sa akin. Magpahanggang ngayon, laganap po ang namimituho o nagdedebosyon sa banal na ito na si San Francisco ng Assisi.